Ang ganda naman dito ah. May ano dito ha. Papasukin ko dito. Ano to sa Chinese? Ay, Chinese New Year pala to. Pero malate ko itong mai-upload gawa ng, alam nyo, talagang malate kasi magbibisi o mabisi si Lola. <laughs> Lola ni. Ay, maganda pala to dito. <laughs> Ay, hanggang doon pala sa labas. Hanggang doon pala to sa labas. Oh, marami pala doon. Biruin nyo naman. Nagmumulmol, iniwanan ko muna si Mama at si Papa. Ay, ang ganda pala dito. Wow. Sungoy na. May tao dito. Ay, meron si sister dito. So, nahiya po ako. Oh, diba? Gulang na intan akong mamagpapa ako rin nang gibidyohan ko silang duha tanaw ra god. Ganda. Chong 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 chong. <laughs> Ang paborito kong mangga. Sus, Ginoo ko. Ah, daghan ng prutas, Ginoo ko. Kwarta na lang kay wala ani. Ang dami. Sus, ang mga paborito. Here at Ayala, Cebu, Philippines. Na, ang mga paborito kong mangga, my goodness. Hala, karabaw. <laughs> Ang dami. Sus, ito po ay mangga. Talagang palibot-libot ako sa mangga kasi ito yung paborito kong prutas talaga sa buong mundo. Ah, kini mao crispy. Kini. Kana. Sa motuyok sa tasuban dito ha. Kani sa mag-service ako diri gyud unsa gyud akong paliton. Kung ano yung bibilihin ko ay nakalimutan ko, nagbisaya ako, hindi pala nakaintindi yung iba. Sorry. Ay. Mrs. Ki. Ah, Miss Aiki Lifestyle, ayun na. Buwan, lansones, may lansones ba dito? Bayabas.
Nagkilo di ani lami man na siya.
Hoy, kumpleto sila dito. Ang daming prutas.
Ay kare oh.
Para ba akong naano, no?
Pila ni siya?
Ang hirap talaga pag nasa ibang bansa ka ba, tapos mauwi ka dito sa Pilipinas, ganito talagang reaction.
Pila siya?
Hala, bayabas. Ang lalaki, ayan, ah. Ah, saging. Gusto nyo ng pomelo, meron po ditong watermelon. Kung gusto nyo ng papaya, meron din doong bayabas ulit. At mga, ano pa, <laughs> wala nang masabi. So, ayun. Diba? Sarap mamili dito. Unlimited fruits. Ang dami. Meron akong hinahanap na prutas ba? Yung ano, wala ata dito eh. Parang wala yun. Yung likod ni mama po meron.
Dami. Dami. Ang pinasok ko lang dito talaga eh mag-video. Kumbaga, hindi ako pwede mamili ng marami kasi pupunta daw kami sa Carbon. Carbon dito sa Cebu, yun yung palengkihan ng mga gulay, lahat-lahat na makamura ka. Paborito ko mangga. Dito po ito sa Ayala Mall, Cebu. Dito po mismo sa ano, yung lumang Ayala, hindi po yung bagong Ayala. Ay! Ay, malambot na. Yung crispy niya na hinahanap ko eh. Meron ditong strawberry din pala. Ang cute na bayabas. Wala talaga yung hinahanap ko dito na prutas eh.
Nandito na po ako sa bahay. Welcome po dito sa aking kain-kain dahil mahilig po ako sa mga prutas. Pero mas gusto ko talaga at paborito yung mangga. Pero ito pa talaga yung napili kong mangga doon sa may kusina. Hindi siya crispy. But anyway, meron po akong bagong prutas. Ito po ay strawberry apple daw. So, curious ko kung tikman to. Lagi akong nakakita ng ganito ba, pero akala ko talaga i-apple lang siya. Hindi pala. Akala ko maliit na apple. Bakit ako bibili ang liit ng apple? Pero hindi siya. Strawberry apple daw. So, tikman pala natin siya, no? First time. Bakit strawberry apple? Parang apple lang naman siya na maasim ng konti. Pero may katigasan siya sa apple. Masarap din, masarap. Subukan natin sa bagoong. <laughs> Nawala ang lasa. Ang napalit el bagoong, lasang bagoong. Dito naman tayo sa paborito kong mangga. Maingay man yung masasakyan dito eh. Tapos, ito pa talaga yung napili kong hiwain ba. Hindi siya crispy. But anyway, kain tayo. Maasim.
Kunti lang ang kinakain ko sila. So ayun, hanggang dito na itong video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong support at panonood. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mag-comment lang po para mabalikan ko po kayo. Minsan matagal kasi busy po ako sobra. Pero may oras akong nandito nagtatrabaho. So hanggang dito na lang. Mag-ingat po tayong lahat. God bless for now. Babush.